Para sa mga nag-aabang ng free chocolate ni Mamang Guard dyan sa Pilipinas, nandito na yung bubunutin natin na pang-apat. O, ayan na mga kabayan, pang-apat na ha, pang-apat na yung mananalo. Ayan, uh, binubunot na ni Commander yung uh, maswerteng kabayan natin. So, congrats uh, kabayan, uh, number forty, Honey Garcia ng Iligan City. Uy, Team Mamang Guard to si Honey. <laughs> Ay, shoutout sa inyo dyan, Team Mamang Guard. Congrats! Uh, first time may nabunot na Team Mamang Guard. Uh, taga Mindanao to si, ano, si Honey Garcia. At nasa Pilipinas na to siya. Uh, last month nag-meet kami sa Jeddah. Uh, nakauwi na siya ng Pilipinas kasi ano, uh, pregnant na siya. Uh, may baby boy na si ano, si si Honey and Julius. Congrats sa ano, sa pagbubuntis ni ano. Finally uh, nakabuo na rin sila. So matagal sila nag-antay ng baby. Ito na yung blessing nyo. Ayan, ah, sakto to sa cravings ni Buntis. Ayan. <laughs> Free chocolate, lalaki agad si baby sa loob. Ayan ha. Congrats kabayan, uh, Team Mamang Guard, Honey Garcia. O, Julius, congrats sa inyong dalawang mag-asawa. Ayan. Uh, papaship yan ni Commander uh, via G N T. Ayan ha. Abangan nyo mga kabayan yung mga susunod at saka yung panglima. Uh, bukas bubunutin, bubunutin na natin yung panglima kasi marami nangungulit sa akin, marami nagme-message sa akin kung sino-sino daw yung mga nanalo sa panglima, ah, sa pang-apat at saka panglima kasi pangatlo ka nung nakaraan eh. So ayan, uh, mga kabayan, suportahan nyo yung uh, YouTube ni Mamang Guard at saka Facebook page ni Mamang Guard. Ayan, marami pa tayong ipamimigay na pa-premyo dyan sa Pilipinas. At eto na, uh, sisimulan na natin yung uh, libreng pang-ulam ni Mamang Guard dyan sa mga taga-Pilipinas. Magpalista kayo mga kabayan. Uh, yung video namin, tas mag-upload ako ng yung logo ng ano ng pagpapalistahan nyo. Mag- mag-comment kayo dun. Uh, comment nyo yung pangalan nyo, location nyo, uh, contact number nyo. Basta wag nyo kakalimutan yung hashtag free food ni Mamang Guard. Pag hindi kayo nag-comment ng ganun, hindi kayo malilista. So sumunod kayo sa instruction <laughs> kasi ah, hindi kayo ililista. Stricto yung mga tagalista natin, si Fatima at saka si, ano, si Commander. Oh, shout out sa inyo lahat dyan. Congrats sa nanalo, Team Mamang Guard. Shout out sa inyo. Salamat sa suporta. <laughs> Thank you!